Magandang magandang araw, mga kapamilya. Magkape't pandasal muna po tayo. Ito po si Father Nono. Mga kapamilya, patuloy po ang pagdiriwang natin ng Easter season. Mahaba-haba pa po ito. At sa mga ebanghelyo ngayon, patuloy na nagpapakita si Jesus na muli nang nabuhay sa kanyang mga alagad. At may kapansin-pansin daw po sa mga eksenang ito. Hindi siya nakikilala o kaya naman napagkakamalan pa. Tulad halimbawa ni Magdalena na napagkamalang hardinero si Jesus. Kahit sinabihan na sila ni Jesus na siya ay mamamatay at muling mabubuhay, hindi pa rin sila naniwala. Kaya hindi nila inaasahan ang kanyang muling pagkabuhay. Ganyan din daw po, mga kapamilya, ang katangian ng mga muling pagkabuhay o pagbabago na nangyayari sa ating buhay araw-araw. Halimbawa na lang yung higit 20 taong kadiliman sa ating kasaysayan na sa isang iglap ay natuldukan ng EDSA People Power. Walang nakakita noon. Yun ay hindi inaasahan, subalit nangyari. Kaya't maganda pong alalahanin ang aral na yan sa muling pagkabuhay ni Jesus. Mabubuhay siya, subalit hindi natin alam kung kailan o paano. Kaya't manatili tayong umaasa, matutong magtiis. Laganap po ang kadiliman sa mundo ngayon, subalit aasa tayong may bagong buhay na parating. Gugulatin na lang tayo ni Jesus. Amen.